Francis Leo Marcos po. Magandang umaga, magandang araw po sa inyong lahat. Sa lahat ng pamilya ko, bumubuo ng F L M Family at ng F F C at sa lahat ng ating mga kababayan. Ngayon, pag-usapan natin ano po ba yung party list at ano ba ang nagagawa ng party list. Yan po ang tatalakayin natin ngayon. Katulad ko, ito ang party list ko, L P G M A. Halika, samahan niyo ako at himayin natin isa-isa kung ano ba ang kahulugan nito at ano ang pakinabang ng party list sa pang-araw-araw nating buhay. Samahan niyo ako. Katulad ng party list ko, ng L P G M A party list. Una, naipanalo ng L P G M A party list ang batas na R A eleven five ninety-two o L P G Law na nagbabalik sa regulasyon ng L P G industry sa buong Pilipinas. Pinirmahan ito ni dating Pangulong Rodrigo Duterte noong twenty twenty-one. Hangad ng batas na ito ang kaligtasan ng bawat tahanan at matigil ang pandaraya sa mga consumer na gumagamit ng L P G at ng iba pang petrolyo para sa ikauunlad ng ating bansa. Alam nyo ba, mga kapamili, na marami ring sinusuportahang batas ang L P G M A Party List patungkol sa mga micro, small and medium business at job generation. Ito ay para umunlad ang ating ekonomiya at nang sa ganun, bumagal ang inflation rate sa ating bansa. Mga kapamili, at ngayong darating na twenty Congress of the Philippines, ang hangad ng L P G M A Party List ay tanggalin naman ang excise tax sa lahat ng produktong petrolyo, hindi lamang sa L P G, kundi pati sa diesel at gasolina. Di ba napakaganda? Mababa ang gasolina, mas bababa ang transportasyon ng mga, mga produkto galing probinsya patungong Maynila, magiging mura ang pagkain at iba pang pangangailangan ng taong bayan. Resulta nito ay malak-, malaking ginhawa at kapaki-pakinabang para sa lahat ng mga Pilipino. Dahil kasabay nito, nabababa ang presyo ng pagkain, pamasahe at mga delivery cost ng mga pangunahing produktong kailangan natin sa pang-araw-araw ng ating buhay. Sabi nga ng mga kasama ko na sila Alan at Arnel T, isa sa advokasya ng L P G M A Party List ang pagrepaso o pagtanggal ng excise tax sa lahat ng petrolyo. Katulad halimbawa ng pagbawas ng tatlong piso kada kilo para sa L P G, anim na piso kada litro ng diesel, at sampung piso kada litro sa lahat ng uri ng unleaded o gasolina. Nang sa ganon, ay tuluyan na nating makamtan ang masaganang buhay. Katulad ng sinabi ko, yan po ay ilan lamang sa mga ginagawa ng party list. Kayo, ang tanong ko, ano ba ang nagawa ng party list nyo? Pero ang party list ko, yan ang mga ginawa nito sa Pilipinas, lalo na nung pandemic. At yung party list ko, kasama ko sa lahat ng advokasya ko para abutin lahat ng mamamayan sa buong Pilipinas. Ikaw, ano nagawa ng party list mo?
At ano ang party list mo?
L P G M A ang party list ko!
Muling iboto, L P G M A Party List number one thirty-six sa balota. Uh, uh, sa lahat ng F L M family, ha? Uh, F L M family, uh, lahat ng F F C I, F L M S I, Francis Leo Marcos Supporter International. Oh, ito na yung pagkakataon natin. Pagkakataon ninyo na magkaroon kayo ng boses sa gobyerno. Oh, di ba? Oh, maaaring ako ay uh, umatras bilang senador. Uh, pero ibig sabihin, eto, makakapagsilbi pa rin tayo. So, wag natin kalilimutan yan. L P G M A Party List. Number one thirty-six sa balota. Halimbawa, yung balota. Nakita niyo yung balota. Di bumoto na tayo. Okay. Sa likod ng balota, may nakalagay doon party list. Hanapin niyo yung number one thirty-six. Oh, yun ang party list natin. Abay, pag nakakuha ho tayo ng dalawang milyong boto, ay tatlong seat ho tayo sa Kongreso. Tatlong Kongreso. Anong ginagawa mo dyan? May trabaho pa tayo ah.
Eh sir, eh, nagpa-practice ako kung paano bumoto.
Pati nga. Bota. Ah, nagpa-practice ka. Bakit?
Yes, sir.
Ah, ano, ano ba? Ano ba iboboto mo? Sino iboboto mo?
Eh, ito yung buboto ko, sir, oh.
L P G M A Party List?
L P G M Party List.
Ba, parehas tayo.
Eh sir, hindi ko makita dito yung L P G Party List.
Alin yung L P G M A Party List?
Oo, sir.
Akin na, akin na. Ganito kasi yan. Ikaw, ang L P G M A Party List, makikita mo yan sa likod ng balota. Yan. Ngayon, kapag boboto ka ng party list at nakaboto ka na sa lahat, halimbawa, katulad niyan, namili ka na ng labindalawang senador, namili ka rin ng congressman at mayor.
Yes, sir.
Ngayon, pagkatapos mo mamili dyan, nandito sa likod yung mga party list. Hindi ka pwedeng mag-shade ng marami, kailangan isa lang. So, ano ba yung pipiliin mo talaga?
Siyempre, yung L P G M A Party List.
Para ma-educate ka ng tuluyan. Ito, ang balota, dapat ito walang nakakakita. Ikaw lang ang nakakakita nito. So, una, boboto ka ng labindalawang senador. Kailangan, pag binilugan mo yan, kailangan yung bilog buong buo. Hindi lalampas, kundi buong buo. Ngayon, kapag nabilugan mo na yung mga boboto mong senador, at yung mayor, at congressman, at gobernador, boboto na tayo sa councilor. Pagkatapos dito sa unang pahina, babalik na rin natin yung balota. Nandito sa likod ng balota, yung number one thirty-six mo. Hahanapin natin kung nandyan ba talaga yung L P G M A.
Ayun, number one thirty-six. Bibilugan natin yan ng buong buo. Kailangan walang sobra. Kailangan buong buo. Ngayon, hindi ka pwedeng magdagdag ng another na party list kasi mawawala ng bisa yung binoto mo. Kaya kailangan isa lang talaga. Sigurado ka na ba dyan sa one thirty-six mo?
Sigurado, sigurado.
Kaya mga ka-F L M family, huwag niyong kakalimutan, yung party list natin ay nasa likod ng balota, hindi nasa harapan, nasa likod. Numero one thirty-six. Okay? So, pag boboto kayo mga ka-family ha, tatandaan nyo, ang party list, isa lang ang iboboto. Sa sobrang daming party list na to, kapag dalawa yung binilugan nyo, mawawalan ng saysay yung boto nyo mga ka-family ha. Kaya kailangan isa lang. At syempre, para sa F L M family, number one thirty-six, L P G M A Party List.
F F C I, San Pedro Sports Complex. We support Francis Leo Marcos and L P G M A Party List.
We are F F C I, Metro G M A Committee. We support Francis Leo Marcos and L P G M A Party List.
We are F F C I Silang. We support Francis Leo Marcos and L P G M A Party List. We are F F C I Silang. We support Francis Leo Marcos and L P G M A Party List.
Yay! Dito sa F F C I Salitian Chapter, para kay Sir Francis Leo Marcos, L P G M A ang party list namin. one three six sa balota.